Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinontra ni Paolo Contis ang mga lumalabas na chismis na nagtagal daw siya sa Baguio kasama si Yen Santos. Sa vlog ni Ogie Diaz, binahagi niya ang text ni Paolo kung saan pumalag ito sa mga kumalat sa social media na nakasama raw niya ng ilang araw si Yen sa City of Pines. Depensa ni Paolo, may mga taping daw siya at bakuna day niya rin noong August 28.
Naluloka na rin ako, mare. Ang sabi nila, 5 days daw kami sa Baguio ni Yen. May nasulat naman, 10 days daw kami. Pakisabi gawin na nilang 30 days para happy sila. Paano mangyayari yon? August 28, nagpabakuna ako sa Caloocan. August 30, nag-taping ako ng Bubble Gang. September 3, taping ako ng Dear Uge. So ano yon? Inaaraw-araw kong akyat panaog sa Baguio?
Giit pa niya, sana daw ay may nakakita sa kanya noong nagpabakuna siya sa Metro Manila para mapatunayang hindi siya nagtagal sa Baguio. Matatandaan na inamin ni Paolo na nakasama niya si Yen sa Baguio. Ngunit isang araw lang daw sila nagsama ng aktres, habang siya naman ay nagstay ng 3 araw. Pumalag din siya na si Yen ang dahilan ng paghihiwalay nila ni LJ Reyes. Anong masasabi mo sa balitang ito?